<coughs> Okay. Magandang araw sa lahat, no? Maayong buntag sa maayong udto, maayong gabii sa Visayas ug Mindanao, no? Sa atong mga kaubang bisdak, no? Maayong adlaw ninyong tanan bay. <laughs> Ug mga amigo, mga amiga, maayong adlaw ninyong tanan, no? Ah, daghan kuno'y isog diha. <laughs> No? Pero di naman nato makita, no? Murag <laughs> maisog, <laughs> no? Oh, so yun. <clears throat> Ah, yung title natin, yung pamagat nato ngayon, pamagat natin ngayon is uh, D D S, People Power, asa na? At uh, magkakagulo daw o magkagulo daw, no? So, kita nga mga Bisaya, dili man ang <clears throat> Bisaya ay buot pasabot taga Davao. <laughs> Ano? Daghay Bisaya, Cagayan, Surigao, Agusan, <clears throat> Zamboanga, Iligan. Ano, Zamboanga medyo Chabacano na dyan, no? May halo lang na gamay Cebuano. Uh, Marawi, Sulu, Jolo, yung mga kapatid nating mga Muslim doon. So, Bukidnon, no? Bukidnon, uh, Dipolog, yung mga ginatawag nilang Dapitan, no? Mga Cebuano halos ang istorya. <clears throat> So, may ito kasing, ayan, si uh, Baste, si Pulong, si Panelo, no? After na umakyat yung impeachment o nabuo ang pang-upat nga impeachment nga nakakuha og two hundred fifteen votes, sobra-sobra pa sa one hundred three, nag uh, bigay agad ng statement, no? Kining tulo nagpahayag na sa, hindi natin alam kung sa T V o sa uh, online, <clears throat> pero nag nagpasiklab na pod, no? Nagpabati na pod, nagpabati na pod sa mga katawhan, labi na sa mga Bisaya, no? Nga Ang akong nadumduman kining si Baste ay uh, nagbitaw pa ng salita na ang mga hayop kuno na makorner is mas lalong maglagot o mas lalong uh, lalaban na, no? Tinuod tinuod naman yan, no? Kung sa Bisaya pa, tinuod man na nga ang iro o ang uh, ang bitin, <laughs> ang halas o ang ahas, eh pag wala nang uh, pag na-corner mo siya sa isang pader, ay isa na lang ang mangyayari niyan, lalaban, no? Pero ah, yung hayop kasi parang wala naman yung ano eh, walang minsan wala silang uh, uh, rason para maging kalmante. Dahil na-corner na talaga sila eh. O yung ahas, ganun din. Wala naman kasing isip yan na sabihin natin <clears throat> bago mangyari yung uh, pangangagat ay uh, mag-ano muna, mag uh, ayusin ko yung baterya ko. Ay uh, yun, medyo humina ang ating baterya, no? Pero okay na. So, hindi tulad ng hayop na o ng tao na may chance kang uh, bago makorner, ay uh, magpaliwanag ka o ayusin mo ang iyong uh, uh, mga gam- gamita ang imong mga karapatan para mahibaw-an nila kung unsa imong rason nganong nag-ingon ana ka, no? So, lahi ang hayop, lahi ang tao. So, kini namang si Pulong, aba, ginagamit yung I N C, ha? Nagpahayag na daw ang I N C, ang I N C at milyon daw ang dumalo na sumusuporta. Hindi niya sinasabing uh, parang gusto niyang palabasin na sumusuporta daw kay Sara, no? Pero ang totoo, ang I N C is uh, nagrally nga at umabot ng milyon, pero para yun sa kapayapaan, <laughs> hindi yun para kay Sara. Ha? At ito namang si Panelo, yung nakikita niyong pinakamatanda dyan, ah, ano bang pinagsasabi nito? Ah, namumulitika lang, pinupolitika lang, walang mga karapatan daw yung uh, impeachment, hindi daw dapat uh, ipagpatuloy ang impeachment. Uh, ano pa bang pinagsasabi niya? Uh, Yun, isa din to sa nagsasabing magkakagulo dahil lalo daw uh, uh, ginagatungan o <clears throat> pinag-iinit ang mga dati ng galit, no? Yung mga grupo daw na handa na o galit na ay lalong magagalit sa ginawa daw ng Kongreso. So, mga kaigsuonan, no? Mga kabanwa, <laughs> ito opinion ko lang, no? Ewan ko kung pare-pareho ta. Pero ang sa akong madumduman lang, yung maalala ko lang, ah, makailang bisis na ba ito nagpatawag uh, itong mga Duterte na to, no? Ng mga people power, ng uh, uh, kudeta, no? Mismong si Duterte yung kanilang uh, saligando, <laughs> yung kanilang Tatay Digong. <laughs> Kaya pila na kahigayon nga nagsulsol sa mga retired general nga kinahanglan na kuno uh, mag-alsa o ilisan na ang gobyerno. Uh, way nahitabo, no? Ilang bisis na nanghikayat ng mga general o retired general, may nangyari ba? Kaya ang tanong natin, asan na yung, asan na yun, no? Alam, alam niyo mga kaibigan, mga kaigsuonan, twenty sixteen, twenty fifteen, milyon yun ang tao nga giganahan kang, dito, kang Duterte. Pero sa aminin man natin sa hindi, sa dami ng mga nangyari, no? Sa dami ng mga nangyari, nagka-COVID, may kumita sa Pharmally, no? May kumita doon sa mga vaccine, sa mga uh, gamit para sa COVID, COVID test, ah, at nabahiran ng anomalya yung uh, pagkatao ni Duterte dahil doon sa mga bilyon na pinu <laughs> bilyon na pinugo o parang bilyon na uh, nawala noong panahon ng pandemic. At siyempre, hindi mawawala yung uh, ang milyon dati na humahanga sa kanya ay nagkaroon din ng uh, pag-aatubili. Yung naging atrasado o nagiging naginahinay og distansya sa iya. Tungod sa tokhang, tungod sa mga patayan nga ang mga namatay, Mga ordinaryong tao raman. May namatay bang mga intsik nga drug lord? Wala. Di ba? So, murag nagdamgo lang gyapon ni sila nga naa pa sila milyon, no? Naa pa sila milyones nga tao nga kapila na, no? Kapila na nga higayon. Kamo, inyong tanaw, ha? Kaya kasi kung akong magsasalita, ilang beses na nanawagan ito nung kanilang maisog rally. Ha? Tuwing tuwing uh, nako-corner itong kanilang pambato na si Sara, si Duterte, pag nag-usap sa I C C, sa usapin ng I C C, si Sara naman sa usapin ng uh, confidential fund, kung paano winaldas yung pera doon, yung pagiging DepEd niya, paano napakalaking pondo na hindi mo malaman saan napunta. Pag pinag-usapan na yon, lagi-lagi na lang pinantatakot nila, no? Pinang, uh, ginagawa nilang panakot yung kanilang grupo na maglulunsad daw sila ng pag-aalsa. Ha? Yun ang tanong, nakailang panawagan na ng people rally yan, people power rally yan. Mayroong sa uh, Liwasang Bonifacio, no? Wala pinag-iba yan nung ano, nung hinuhuli si Quiboloy. Ha? Ito oh. Yeah. <laughs> No, di ba nung hinuhuli yan si Quiboloy, ganun din ang sinasabi nila na milyones daw, milyones ang miyembro niyan at uh, magkakagulo daw once na hinuli. Anong nangyari? No? May <laughs> nangyari ba? <clears throat> Tumulong pa yung maisog nila. No, nagrally sa Senado, nagrally sa Liwasang Bonifacio. Ilang araw yun? Pitong araw yata. Dumami ba? Yun ang unang tanong. Alam niyo mga kaibigan, doon pa, diyan pa lang sa People Power nung sa EDSA Shrine, sa may EDSA, pinakamarami na yung uh, two hundred to three hundred. Katawanan kung sa Bisaya, no? Katawanan pa, katawanan kayo. Sabi ninyo, kung sa Tagalog pa, uh, sa, sa, pagka, sa kaalaman ninyo, mas marami ba yung mineral water, bat, bat, bottled, bottled mineral water <laughs> kaysa mga dumalo doon? So sana ba yung mga tao nyo? No? Sana ba yung, bakit kasi No? Bakit kasi pinangalandakan nyo pa rin na kaya nyo at uh, ginagamit yung panakot, yung people power o yung mga taong supporters ninyo? Ayan, itong nasa kaliwa, ano? Si Duterte yan nung dumalaw sa sa tawag nito, sa ano ng iglesia. Ayan, si Manalo yata yung nasa gitna, no? At sinamahan pa ni Bong Go. <clears throat> Yung pangyayaring yan nung bago maganap yung uh, peace rally ng mga iglesia. So, alam na natin, matik na yan, na kinumbinsi na nila, na humingi sila ng tulong. Pero natural na hindi gagawin ng Iglesia ni Cristo yung hayagang pagtulong kay Sara. Dahil iba ng liderato ngayon, B B M na. So kung mayroon man silang mga uh, utang-utang na loob sa bawat isa, hindi makakatanggi ang I N C, naglunsad nga sila ng rally. Pero hindi hayagan o hindi nagsasabing uh, para yun kay Sara. Kung hindi, para sa kapayapaan. No? So yan, siningit lang natin itong si uh, Baste dahil sobrang yabang din siya dyan. No? Ah, parang uh, sa galit niya sa mga grupong B B M ay nagbanta siya dyan na sa twenty twenty-eight daw pag silang nanalo eh maging ano siya, Secretary of National Defense. <laughs> Nakakatawa, no? Grabe ang pangandoy, no? Kay hudton kuno niya ang mga N P A sa Norte o ang mga adik kuno dyan sa Norte. Pag moingon siya Norte, mga kaigsunan, mga kababayan, Ilocos ang ibig sabihin niya yan, no? So, sobrang yabang, no? At uh, pinagmalaki pa na gayahin niya daw yung ginawa ng tatay niya sa Marawi City, na pinulbos daw yung Mar- Marawi City. Nakakahiya yun, ano? Ambot lang sa mga kaigsunan nating Muslim, no? Labi ng mga taga Marawi. Dito sa sinasabi ni Pulong, ay ni Baste, parang uh, parang sila pala may kagagawa nun, yung tatay niya. At sa hindi malamang dahilan, ay uh, nilusob, nagwala, pinulbos ang Marawi. At ang ginawa yatang sangkalan doon ay yung mga ISIS, ISIS yata. Pero, pero bakit gagamitin niya na parang tuwang-tuwa siya na dinurog daw ng kanyang ama ang Marawi? Hindi naman niya sinabing dinurog ng ama ko yung ISIS o yung mga Abu Sayyaf. Ang sinasabi niya ay dinurog niya yung Marawi.
So, ibang ibang punto yan, ano? Pero lumalabas talaga na may mga kabuang o may kahambugan, no? So, balik tayo sa sinasabi nga nating uh, magkakagulo daw, no? At sabi ko nga sa inyo, aba, nung ako nga eh, <laughs> kasagsagan pa ng aking <clears throat> panahon, <laughs> nung tayo ay labor leader, eh, nakapagpa-deliver tayo ng five thousand hanggang sampung libong tao. sampung libong hindi, hindi particular na tao, kundi workers, no? Mga unionized workers, no? Uh, panahon ng uh, May one, Labor Day, mga panahon uh, humihingi tayo ng dagdag na sahod, mga panahon uh, uh, may mga gusto tayong uh, panawagan tungkol sa pabahay, uh, pabahay, sa pagpapababa ng presyo ng bilihin, pagpapaalis ng uh, mga diktador na nasa gobyerno, no? Nakapag-deliver tayo ng dalawa, tatlong libo, apat na libo, hanggang sampung libo. Bagamat hindi lang ako yon, siyempre may iba pang mga leader ng mga manggagawa. Pero itong mga to, ha, paulit-ulit na lang yung panghihikayat nila at pananakot na ginagawa nila. Yung kanilang MAISOGRALLY, yung kanilang people power. Ah, parang nanluloko na lang itong mga ito, ano? Ulitin ko, yan din ang statement nila sa panahong hinuhuli si Quiboloy, no? Pero wala ding nangyari. Kaya ano, ano ang masasabi ko sa mga ito? Marami sila sa social media na lang, no? Sa online na lang marami. Yung mga trolls, mga vlogger na nakakapagpalabas ng mga fake news, mga misleading na balita, <clears throat> mga misleading na paninira, no? Mga fake news na paninira. Diyan sila marami, no? Kaya hindi na dapat kakatakutan ng mga Duterte ng kanyang mga alipores. Si Roque, si Panelo, si sino ba itong isang abogado nilang napakadaldal? Si uh, Ah, yung mababang tao. <laughs> Nawala sa isip ko, no? Naubod din ng yabang, no? So, parang hindi sila nagigising, ha, mga kababayan, <coughs> mga kaigsuonan, parang wala sila makamatngon, no? Murag wala sila kamata. Nga wala na tong ilang milyones. twenty fifteen, twenty sixteen, wal, hindi, wa pa maili si Duterte, si Digong. Wa pa masayri sa mga tao ang iyang uh, lain nga kinaiya o ang iyang lain nga gipangbuhat. Tinuod nga daghan sila. Pero pagkahuman sa unom ka tuig, nabisto na, no? So wala na. Wala na yung kanilang milyon na supporters nung araw. Nagising na, no? Kasi alam ko naman na darating din ang panahon, magigising at magigising. Mayroon pa rin mga Bisaya dyan, lalo na sa Davao, mga natutulog yapon sa pansitan o dili maakseptar nga ang ilang gi-idolize, ang ilang gituuhan nga maayong tao ay magbinuang di ay, no? So sa kadako silang garbo, ang ilang pride, di nila matulon, nagsige lang yapon sila fight, fight, uh, Inday Sara, ikaw ang presidente, presidente namo. Pagkahuman sa imong tatay, ikaw na pod. <laughs> No? Pero garbo na lang na, no? Pride na lang. Sa suma, sa suma total, makikitid ang, ang utak, no? Hindi na pinapala, pinapalawak ang kaisipan <clears throat> na ang kanila palang napili noon ay uh, may ginawang krimen, no? So uli, sa, uh, hanggang dito na lang, no? Ang sasabihin ko uli ay uh, nagising na yung kahit yung mga Bisaya <clears throat> sa Mindanao, nakaamat mo na, nakamata na. Kaya imposible pa yung sinasabi niyong magkagulo, magwawala ang tao. Baka yung <laughs> ghost employee nyo lang dyan sa Davao at saka yung ilang mga taga Davao. Pero yung mga nasa N C R, Manila, wala na. Hindi dahil pabor sila kay B B M, Kung hindi, nakita nila na wala naman silang dapat uh, ipag-alsa o wala naman silang dapat uh, gawin para ipagtanggol pa kayo. Dahil nasa panahon nga rin sila ng pag-aantabay o pagmumuni-muni dahil sa mga naranasan nilang uh, krimen at abuso mula sa inyo. So, tumigil, <laughs> tumigil-tigil na kayo. Hanggang pangarap na lang yan at na, nananaginip na lang kayo ng gising. Okay, maraming salamat sa panonood. Uh, paki-subscribe, paki-comments, uh, paki-share, no? Maraming salamat mga kaigsuonan.